Ako nga pala si Kuya Mike, isang O F W dito sa Middle East. Kasama ko rin dito ang aking pamilya. At ngayong umaga, maaga ko nagising para manguha ng mga tuyong dahon sa paligid. Ang mga tuyong dahon na to ang ginagamit ko bilang pataba sa aming mga pananim. Ginagamit ko nga din pala itong pang-mulch sa mga strawberries na itinanim ko dito sa rooftop. Yes, you heard it right. Meron tayong strawberries this season sa ating rooftop garden. So far, isa ito sa pinaka-challenging na patubuin mula sa mga seeds. At kita nyo naman ngayon, meron ng mga bulaklak. Malapit na itong maging mga bunga, ganap ng mga strawberries. At ready na ba kayo for our strawberry picking? Magpalista na rin po kayo. Message us at ischedule po natin. Salamat sa Panginoon kasi sino mag-aakala na sa isang bansa na napakainit ay kaya natin makapagpatubo ng strawberries? Di ba nga nung mga bata pa tayo, umaakyat pa tayo ng Baguio para lang makatikim ng fresh strawberries. Pero ngayon, aakyat na lang tayo sa rooftop. Yay! Excited na ba ang lahat? Mga G I pipes nga pala ang ginamit ko na pagtataniman, nilagari at pininturahan hanggang sa magdamagan. Walang tulugan. Isasabit ko nga pala to sa mga balag para hindi gapangan ng mga slugs or ng mga snails. Ang lupa nga pala na ginamit ko na pagtataniman ay mostly compost, dried cow manure at saka coco peat. Ang gamit ko nga pala sa composting ay mostly mga tuyong dahon. Mukha nga daw akong basurero pero okay lang, masaya naman ako. Masaya na ako na maalala nyo na meron isang Pilipino na nakapagtanim ng strawberries dito sa disyerto at sana ay na-inspire ko rin kayo. God bless po! Follow us for more!